Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan dito si Bill Rashid Muhammad. So ang kanyang tanong, Salam Sheikh, totoo bang hindi pinahihintulutan sa Islam ang pagmamano o yung pagbabless sa mga nakakatanda? Ano po kaya ang kaukulang hatol para dito? Okay, so ngayon mga kapatid, bibigyan natin ng linaw ang kasagutan ito, ang pagmamano. Okay, uh, meron po kasing dalawang paraan po yung ginagawa po. Meron pong paghalik sa kamay, itong kamay hahalikan, at yung pagmamano ilalagay po sa noo. So magkaiba po ng hatol yan. Kung ang kamay ay ilalagay o ang kamay ng magulang mo o ng ustads mo o ng nanay mo o ng tatay mo o ng tito mo o ng tita mo, hahalikan mo, dito walang problema. Pero ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama na ang paghalik sa kanilang sa pag ang paghalik sa kamay na ginagawang uh, uh, naka, nakasanayan o madalas na ginagawa para sa kanila, ang pananaw ng karamihan sa ulama, ito ay makruh o hindi po kaaya-aya. Kung gagawin lang daw paminsan-minsan, walang problema. Kasi ang pinakamainam para sa kanila ay hahalikan dito sa noo, okay, yung yayakapin o kakamayan, yung pang mas mainam. Uh, nabanggit sa uh, Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya, yajuzu taqbilu yad al-alim al-wari' was-sultan al-adil wa taqbilu yad al-walidaini wal-ustad, hanggang sa dulo uh, ng, ng uh, kitab na ito, na pwedeng halikan ang kamay ng isang iskolar sa Islam, isang pinuno na makatarungan, uh, kamay ng dalawang magulang o ang teacher mo. Okay, ang paghalik mo sa kanila ay dahil sa pag, bilang pagrespeto sa kanila. At ganoon din ang paghalik sa kanilang ulo o paghalik sa pagitan ng kanilang mata dito sa noo. So walang problema na halikan. Pero ang ilan sa mga scholar, hindi nila, kumbaga hindi kaaya-aya ito para sa kanila, yung paghalik ng kamay. So ganun pa man, uh, ang paghalik sa kamay, wag lang, wag na lang pong dadalasan. Ang pinakamainam ay hahalikan sa ulo o sa noo o kakamayan po. Pero yung pong ilalagay po yung kamay dito sa noo, which is ito po yung pagmamano na ginagawa po ng mga hindi Muslim, ito po ay bawal. At tinatawag ito ng mga ulama natin na as-sajada sughra, ang maliit na pagpapatirapa. Kasi nagpapatira pa ka dyan, eh. In, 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 kumbaga nagpapatira pa ka, nagsusujud ka ha, sa kamay ng magulang mo o ng scholar o sino man, bawal po yun sa Islam. Okay? So ang pag, uh, pagmamano na inilalagay ang kamay sa noo, yun po yung bawal. Pero yung paghalik, walang problema, pero wag lang pong dadalasan.
Ang propeta sallallahu alaihi wasallam banggit sa hadith, "Ya Rasulullah, uh, alqa ar-rajul fa, fa, fahal anhani lahu?" Pag nakasalubong ko ba yung isang lalaki ay yuyuko ba ako? Qala la. Qala fahal altazimuhu wa uqabbiluhu? Sabi niya, uh, kumbaga mananatili ako sa kanya o kaya ay lalapitan ko siya, tahalikan ko? Qala la. Qala akhudhu biyadihi aw usafihuhu? Qala na'am. Sabi niya, kung kukunin ko yung kamay niya, kung halikan di rin pwede, kung kukunin ko yung kamay niya, sabi niya, at i-shake hand ko, sabi ng lalaki, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, walang problema doon. Pwedeng i-shake hand na lang po. Kaya po ang pinakamainam, ang paghalik sa kamay ay iwasan na lang po. Kung halikan niyo po magulang o ang teacher niyo o tito, tita o ang mahram o mga scholar, dito na lang po sa sa dito sa noo o sa ulo po o kakamayan na lang po. Yan po ang pinaka uh, mas mainam po kaysa hahalikan po yung kamay. Pero kung paminsan-minsan gagawin, walang problema ayon pa rin sa ibang mga mga ulama. Which is makruh ito kung dadalasan mong gagawin ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama. Pero yung magmamano na ilalagay po yung kamay sa noo, yan po ay bawal po. So yan, dahil tinatawag yan na maliit po na sujud o maliit na pagpapatirapa. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.